Na ulan, tingnan mo yung Harrison Road, oh, wala na. Oh. Harrison Road yan, oh, papuntang ano, SM. Aron, SM. Aron ang SM Baguio. Oh. Diba? Lakas ng ulan. Yan ang ulan, katatang. Sa Baguio kayo. Ano? Lakas ng ulan. Yan pa, oh. Ano, sa Albano. Yan yung papuntang munisipyo ng Baguio. Lakas ng ulan. Ito, kung gusto mo dito, yan, oh, ang lakas, lakas ng ulan. Yan yung Eco Rock Garden, no? Oh, diba? Yan. Patay, yung walang magna-night market mamaya. Walang magna-night market siguro mamaya. Ano? My goodness. Stranded tayo dito. Yan. Haba ng pila. Buhos ang biyaya. Tapos.